Hi guys! Welcome back. Andito na naman si Kuya Ezio at ang Ezio Plays para sa isa na naman panibagong Crossfire tutorial. So ngayon, turo ko sa inyo kung paano mag-set up ng stove client mula dun sa pag-download hanggang sa pag-install ng Crossfire para hindi na kayo nalilito, no? So ako kasi, ang ginawa ko, din, in-uninstall ko na yung lumang client kasi matagal na rin naman yun. So ngayon ito, magda-download tayo bago. So yan, unang-una, syempre, click mo muna yung stove client download dito sa taas. Nandito ako sa website nila, c f p h dot onstove dot com. So click mo yung stove client download na yan na nasa taas. Tapos install client. At magda-download siya dyan sa taas. No? So, so, so mabilis na mabilis lang yan. Yun, nakita nyo, tapos na kagad. Tapos may lalabas na yes or no, yes mo lang. Maglo-load lang yan. Siyempre, download natin. Language natin, English. Next. Tapos, kung saan mo siya gustong install. Then, click mo lang as, uh, itong box. Then, next. Hintay mo lang. Mabilis na mabilis lang din yan mag-install. Sobrang bilis lang, kita nyo. Yan. So, pwede mo na i-close itong website. At yan, mag-update na siya. Ito lang siya, magtatakbo lang siya mabilis. Mas maganda kasi ito, guys, i-download nyo from scratch kaysa yung gagamit kayo yung old client. Kasi maraming, maraming error eh. Kasi may nababasa ako sa mga groups, sa C P C, sa, um, group three point zero na nag-e-error yung Crossfire nila, bigla sila nagdi-D C. So yun yung dahilan nun, old na yung client nyo. So kailangan mag-download na kayo ng bago. Tularan nyo itong ginagawa. Yan. Stove client running. Yan. So ngayon, ito na yung stove. Siyempre, mag-ano muna ako, maglalagin muna si Kuya Ezio. What yan, ha? Ano mo to eh? Stove account mo, lalagin mo, siyempre. Okay. Yan na, nakalagin na tayo. So, ito na yung client. Napakaganda naman tingnan. Yan. Tapos, click mo lang yung Crossfire. So, yan. Install mo yung Crossfire. Click mo yung install. Tapos, kailangan, syempre, kung saan naka-install yung stove kanina sa local disk C, ano ko din sa local disk C yan. Yan. And then, next. Yan. Install na. Nakita nyo, napakabilis, di ba? Ngayon, play.
Ayan, wala pa, wala pa siya. So, click mo lang to, Crossfire P H download. Yan, na-download mo lang siya. Pero ako wala akong problema dyan. Kasi napakabilis naman ng internet. Ayan siya, nagda-download siya guys, nasa gilid. Okay. So ayan, magda-download lang yan. Kita nyo, eighteen minutes lang naman ng puno. Pero maya-maya tapos yan. Okay. Ito, pwede mo na yung i-close. Pero yung bilis nito guys, ha, hindi tayo pare-pareho. Depende yan sa bilis ng internet nyo. Pero sa akin kasi ganito. Yan. So ayan, hintayin muna natin to. Hintayin natin ito matapos. So ayan, no, nine minutes na lang. Pero sigurado ako hindi magna nine minutes yan, hindi yan mauubos. Depende yan kung gaano kabilis yung ano nyo, connection nyo. Pero ito, uh, pinakamaganda tong setup na to kasi ito yung iwas sa ano. Ito yung iwas sa mga client error. Yung mga biglang D C, yung sarap-sarap na ng laro mo, is ka na, wala ka pa nag-D C. Diba? So, ayan, no? Sige, para hindi humaba itong video na to guys, para hindi naman kayo mainip. I-ano ko muna. I-skip natin itong part ng pagda-download, no? Mamaya ito, papakita ko sa inyo pagkatapos na. Okay? So, stay tuned lang muna kayo dyan. Okay? Sa mga di nga po pala nakasubscribe, please do like, share, pasubscribe na lang din, share nyo na lang din sa iba. So, ayan. Ulitin ko lang, quick, quick recap na lang, no? So, play. Kasi hindi pa ako nakapag-download, dinownload ko. At ito na yung lumabas. Yan. Okay? Tapos yan, hihintayin lang yan. Pero para hindi humaba yung video na to, skip na natin itong part na to. Okay? O, ayan na guys. Tuloy na natin. So, kanina, nag-download tayo, tapos mag-install tayo. So, ngayon, na-download na, na-install na. Okay? So, ngayon, once na-download na, na-install mo na, na-find way mo na, na-lagay mo na sa tamang folder, kasi kailangan ma-detect ng stove client kung saan naka-install yung Crossfire. So, ito na yun. Uh, click mo na lang play. Tapos, pag click mo ng play, check niya kung may mga patch ba na dapat o wala na. Ayan. Tapos, teka lang sandali. Tapos, magra-run na yung Crossfire. Lalabas na dito sa screen.
Ayan, syempre kaka-download, kaka-install lang ni Kuya Ezio. Ayan, medyo it take, it takes some time, no? So, ayan na. Dapat lalabas din dito yan sa screen. Hintayin lang natin. So, yung pag-download, pag-install, same pa rin naman yun. Pumili lang kayo ng folder sa P C nyo kung saan nyo siya i-install. So, ito. Pagbukas mo dito, bukas mo nito, hindi ka na maglalagin dito. Kasi di ba dati, pag open mo ng game, maglalagin ka pa dito. Ngayon, baliktad. Doon pa lang sa client, sa Stove client, nakalagin ka na. Ayan. Kita nyo, di ba? Naka, ano ko, nakalagin na ako diretso sa game. So ngayon, yun yung pag-set up ng client. Ngayon, pag-usapan naman natin yung dalawang klase ng pag-login. Okay? Yung dalawang klase ng pag-login dyan sa Stove. Oh, lalog out muna ni Kuya Ezio yung account ko, ha. Log out. So ngayon, pag open mo ng Crossfire sa bagong pag-login, ito, to, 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 ito yung nasa Stove, diba? Siya. May yes or no yun, yes mo lang. Tapos mag-stove client running siya. Yan. So, kung papansin nyo, yan. Ito, may manual login. Siyempre, lalagay nyo yung username, password niyo. O kung gumamit man kayo ng social media platform or Google, nasa sa inyo yun. Ngayon, ang bago, ang bagong pauso na naman ni Stove para sa account security is itong Q R. Q R login. So, anong requirement dito, eh, meron ka dapat Stove mobile app na nakalagin doon yung account mo sa Crossfire. Okay? So, sa susunod na bahagi ng video na to, papakita ko naman sa inyo kung paano mag-set up ng Stove Q R mobile app. Okay? So, stay tuned lang kayo dyan. Dito sa susunod na bahagi ng video na to, ipapakita ko sa inyo kung paano yun i-set up. Okay?
Okay guys, ito ipapakita ko sa inyo kung paano yung pag-set up ng uh, Q R login sa uh, inyong uh, mga cellphone para kung bawa naglalaro kayo sa com shop at uh, medyo delika, uh, ano kayo, hindi kayo masyadong confident na mag-type dun sa keyboard, baka makikilagger kayo dito, merong Q R login. So una, kailangan mag-download and install muna kayo nitong Stove mobile app nila. Ayan, yung itong orange. Yan. Tapos, pagka na ano mo na, Na download and install mo na to, dito ka magla-login ng account mo. So, once na nakapag-login ka na dito, makikita mo ito, merong Q R login. Yan. Pag pinindot mo yung Q R login, yan, ganyan na magiging itsura niya. So, ngayon, itong sa box na to, diyan mo i-scan yung Q R code na nasa, uh, stove launcher sa P C. So, pagka-scan mo nito, automatic makaka-login na yung account mo doon sa Crossfire sa computer na yon. So, kung meron silang keylogger doon, nilagay silang pang-hack doon sa, uh, computer na yon, hindi ka ma-hack kasi hindi ka magta-type eh. So, mas safe to. Ito yung, uh, Q R login na ng, uh, stove client. Ayun yung alternative. Or doon naman sa isa, pwede ka naman mag-manual kung nasa bahay ka lang o gusto mo or nando ka naman sa safe na computer shop, pwede yun. Pero ito yung alternative na Q R scan. O yan. Pagka-scan mo dun sa computer, halimbawa, halimbawa computer to, halimbawa, ayan, yan, yan, ito yung P C ko nakapatay pa eh. May Q R dun sa P C, i-scan mo. Yan. Makaka-login ka na. Okay? So, yan yung bagong update para sa client at dito sa Q R login. So, sana may natutunan kayo sa maiksing video na to ni Kuya Ezio. And this is Ezio Plays. Peace out. Salamat.